Ito na po ang susunod ko pong awitin para po ito sa mga Pinoy sa buong bansang Pilipinas. Tayo pong lahat ng mga Pinoy. Ito po ang tinatawag na pakikipagbaka po ng mga panahon po ng si Tita Cory. At inaalay ko rin po sa mga Aquino family, especially the late Mr. Noynoy Aquino, ang nakipagbaka po sa larangan ng politika. Pinakipaglaban po ang ating bansang Pilipinas. Wala po akong inaatake, wala pong personal nito. Para sa lang lahat po ng mga Pinoy, ay po natin, walang iba kung hindi si Ka Freddy. Eto na po yan. Isa po ako sa mga taong natural. Kung ikaw ay nalulunod, anong gagawin mo? Kumapit ka para ikaw ay mabuhay. Sa pangalan ni Jesus, ito po si Tommy Boy, the TFM Entertainer. Ladies and gentlemen, muli at muli ko po kayong binibigyan po ng makabayan na awitin para sa lahat, si Ka Freddy. Long time ago, that was the time of the all the time, ladies and gentlemen. This is the TFM Entertainer. What's up, yo? The specialty is karaoke, more than 2,000 songs. I can sing. Put the press on, I can sing more than 2,000. I am. Ang bayan kong Pilipinas, lumpain ng ginto't bulaklak, pag-ibig sa kanyang taglay, nag-alay ng ganda dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay naalilang. Bayan ko, binihag mo, nasakdal sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Ako po yun. Bayang pakayang sakdal ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at daya, Akin hakika, makita ka sa dalaya. Kunti pa lamang po ito kapag nakita niyo po ako na may personal. Sino pong kayang kumanta ng 2,000 awitin at flexible voice, unique voice? Kaya kong kantahin po si Celine Dion, si Mariah, si Whitney Houston. Yung tatlo lang po yun ha. Hirap kayang gayahin. At saka po, yung mga pagkabilanggo ko po sa pagkain internet kong sa Tito Mo Channel. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sandali lang, ang di na magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalika. Akin hakika, makita ka sa dalaya. Ako po'y nakabilanggo po sa mga mahilig pong interact po nila yung video natin o yung view natin. Kaya ako po, kayong mga Pilipino, sana tulungan ninyo. Hindi, yung pong magagaling. Tulungan niyo po akong makapasok. Mabigyan na naman po ang isang talento. Ito po si Tommy Boy, ang 50 anyos at ang dinadala ko po of the pride of Dinalupian, ladies and gentlemen. Those people, lots of knowledge of in computer. Try to study my problem on the air. Ako po ay marami pa pong nakaabang ng mga awitin. Iniipit ko pa po kasi kapag po pinlaging ko, ayaw na pong mabigyan ng score. Dumami na yung mga score, nawawala pa. Hindi ko nga po makita ngayon yung aking mga score. Iniipit po nila lahat po yung mga transaksyon namin on the air, inuulit ko. Lalo na po yun yung mga ini-email po namin si Ellen Henry, of course si Oprah, Alaba, celebrity, the Jackson family, ladies and gentlemen, Latoya, Tito, Tito, marami, Jeremy Jackson, a lot of celebrity, Pura Bon Jovi, what else? Yo, love you guys. I need your support. Give me a lot of praise. Those people, I repeat, you don't like me, doesn't matter. Sana po magising kayo sa katotohanan. Alam ko kung sino kayo. At yung batang dating tumira sa akin, sana magbago ka na, iho.
Magising ka naman sa kabutihan. Ito pong mukhang ito, man. Hindi po ito bad boy. Mukha lang po siyang bad boy. Pero kayang-kaya ko po kayong paligayahin. On the air, ladies and gentlemen, mag-request lamang po kayo kung ano po ang inyong request, ang inyong awitin at aking awitin kung hindi pa po nila na-request. On the air, ladies and gentlemen, my number is 793-6965, okay? Just give me a call, 619-793-619-793-6965. Okay? I love you all, guys. Don't email me. Kasi po, ini-interrupt na naman po uli yan. Panibagong awitin na naman po para sa inyong lahat. Ang inyo pong makabayan na si TFM Entertainment and MJ Rock, the Violent Sign Entertainment. Ladies and gentlemen, yo, love you. God bless you.